Andito ka lang. Andito ka lang. Sino ka ba, ha?
Ako nang bahala dito, okay? Nabubuhay ako para sa'yo.
Sinong nagpadala sa'yo?
Uy, ikaw ba tumawag, Yunso? Hindi ko dapat ginawa yun. Oh, ba't nakalabas to?
Siguraduhin mo malinis to.
Kung marunong mang magsisi ang mga anghel, ang tanging pinagsisisi,
Ang daldal mo.
sisiguruhin ko, matututo kang magmahal. Tumingin ka lang sa akin. Isipin mo tayo lang ang natitira sa mundong to.